Hello, magandang tanghali pong muli sa ating lahat. Ngayon naman po ay atin naman pong ibabahagi sa inyo ang mga sign na talagang totoong dinalaw ka ng isang yumao sa buhay sa panaginip. Marami sa atin ang nagtatanong na madalas or minsan napapanaginipan natin ang ating mga mahal sa buhay at ito ay sinasabi natin na parang totoo talaga siyang nagpapakita sa ating panaginip. Paano pa natin malalaman kung talagang ang ating mahal sa buhay ay totoo ngang binisita tayo sa ating mga panaginip? Narito ang mga sign. Kung ang iyong panaginip sa iyong mahal na sa buhay na yumao ay kitang-kita mo ang kanyang malinaw na mukha, kitang-kita mo na malinaw na malinaw ang kanyang mukha, at ang mga mensaheng ipinapaabot niya sa iyo ay malinaw na malinaw niyang sinasabi sa iyo at malinaw na malinaw mo itong narinig, ibig sabihin nito ay totoo. Totoo nga na dinalaw ka ng iyong mahal sa buhay sa iyong panaginip. Yan po ang isang sign na totoong dinalaw ka ng iyong mahal sa buhay sa iyong panaginip. Pangalawa, nakikita mo ang iyong mahal sa buhay sa iyong panaginip na siya ay masaya, siya ay masigla, at saka nakikita mo yung kanyang mukha na pura siyang naging anyong bata. Bumabalik siya sa kanyang pagiging makisig. Kumbaga nakikita mo siya na nagiging makisig or nagiging mas maganda or nagiging gwapo o mas bata sa kanyang panaginip at siya ay masigla, masaya. Ibig sabihin nito ay totoo na dinalaw ka niya sa iyong panaginip. Sabi nga sa spiritual world naman, minsan ang mga tao, tayo, ang mga mahal natin sa buhay na lumisan or pumanaw na, ang mga naiwan, ang kanyang mga naiwan ay hindi makapag-move on. Kumbaga, hindi natin matanggap na wala na ang taong ito. Kaya minsan, nagpaparamdam ang ating mga mahal sa buhay sa atin. Yung tayo ay hindi natin matanggap, parang hindi natin matanggap na wala na siya. Tapos minsan naman, ikaw ay parang nawawala ng pag-asa, parang pakiwari mo ay may isang bahagi sa buhay mo ang nagwawakas. And then mapapanaginipan mo ang iyong mahal sa buhay. Ito po ay ibig sabihin nito, ikaw ay nangangailangan ng proteksyon o kalinga. At kung napanaginipan mo ang iyong mahal sa ganyan mong kasalukuyang sitwasyon, ito po ay ibig sabihin na pinapaalala niya sa iyo, na sinasabi niya sa iyo na kahit naman siya ay nawala, kahit siya ay pumanaw na, ay mananatili siya sa iyo upang ikaw ay kanyang gabayan. Kaya minsan po ang ating mga mahal sa buhay na hindi mapapakali, <coughs> excuse me, Hindi mapapakali ang kanyang kaluluwa dahil na rin sa ating kagagawan. Kasi minsan tayo ang hindi natin siya ma-let go. Dapat po, halimbawa tayo, kung ang ating mahal sa buhay ay pumanaw, dapat maluwag natin itong tatanggapin sa ating puso. Oo, masakit naman po talaga, ngunit hindi po sila makakarating sa dapat nilang karoroonan kung tayong mga naiwan niyang mga mahal sa buhay ay hindi natin siya papakawalan. Kumbaga, hindi natin sila bibitawan. Nandito naman sila sa ating puso, mananatili sila sa ating puso ang pagmamahal natin sa kanila. Ngunit, dapat rin po natin silang hayaan, ipagdasal at i-let go natin sila upang ang kanilang mga kaluluwa ay tuluyang makapasok sa kanilang paroroonan, sa kanilang susunod na destinasyon. Ayan po ang mga ibig sabihin na talagang totoong dinalaw ka ng iyong mga mahal sa buhay sa iyong panaginip.